One, one, two, three, four, six, seven, nine. Ba't ko pinapasobra yung kaliwa? Kasi hindi pantay yung braso. Kung saan yung malakas sa'yo, pasobrahan mo yung mahina mo. Kunwari, kaliwete ka. So kanan, mahina ka. So bigyan mo ng kanan, dagdagan mo ng konti. Kasi pag hindi mo ginawa, unproportion. Malaki yung kaliwa, maliit yung kanan. Kabila. Ganun ang mangyayari sa kanya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, one, two. Nakakapanibago. Kasi sa loob ng isang linggo, dalawang beses na lang ako nag-gym. Saturday, Sunday. Kaya lumiliit yung katawan ko.